Magandang araw, mga boss. Marami ang nagtatanong, ano nga ba ang pwede nating ipanggamot sa ating mga manok na may mga kuto, mga red mites, pulgas at garapata? Alam nyo ba na maaari ninyong gamitin itong Zero Mite? Ito po ay liquid shampoo na anti-parasitic, antifungal at antimicrobial with cypermethrin and tea tree oil. Dito pong shampoo na ito ay pwedeng gamitin panlaban sa red mites at kuto. Ihalo lang po natin ang laman ng buong pakete ng Zero Mite shampoo sa 2 galong tubig at ilubog po natin ang ating mga alagang manok hanggang matuyo ang kanilang balahibo. Huwag po nating babanlawan para siguradong mamatay ang kanilang mga kuto. Pwede rin po itong gamitin panlaban sa mga buni ng ating mga manok. Linisin lang po ang bahagi ng mukha o katawan ng ating manok upang gamutin ang kanilang mga buni sa balat. Pwede rin pong ipahid ang Zero Mite shampoo sa bahaging nalinis na at gawin ito sa umaga hanggang hapon, 3 araw hanggang 5 araw. Pwede rin po itong panggamot sa tibak o tutok. Linisin lang ang paa ng manok na may nagsisimulang tibak at ipahid ang Zero Mite shampoo. Ipahid ng puro ang Zero Mite shampoo sa mismong kinaroroonan ng nagsisimulang tibak. Gamitin din ang Zero Mite shampoo sa loob ng 7 hanggang 10 araw. Maaari nyo rin itong gamitin ordinary shampoo ng inyong mga manok. Pwede rin itong gamitin sa ating mga alagang aso para sa kanilang kuto, para maalis din ang kati-kati ng kanilang mga pangangatawan. Maganda ang Zero Mite shampoo dahil safe and effective ito. Sa murang halaga na 15 pesos, panigurado, patay ang mga kuto, patay ang kati-kati, patay ang mga parasitic at ang mga mikrobyo ng inyong mga alagang manok. Maaari talaga itong gamitin sa ating mga alagang pusa at mga aso. Safe po ito, lalong-lalo na po sa ating mga alaga. Hayaan lang po talaga nating matuyo ito bago natin ito gamitin, gamit na may nakalagay po na indikasyon sa likod. Pagpatuloy lang po ang gamit nito, lalong-lalo na sa mga tibak ng ating mga alagang manok, 7 hanggang 10 araw. Pagkatapos nyo pong buksan, direct nyo pong ipahid ang Zero Mite shampoo. Huwag nyo na pong babanlawan, ipahid nyo lang po hanggang matuyo. Araw-araw po itong gawin, umaga hanggang hapon, dahil effective po ito sa paggamot ng mga tibak-tibak at tutok ng ating mga alagang shampoo. Only 15 pesos, kaya siguradong makakatipid kayo para sa